May nagtanong rin mga ka-farmers about sa yung paa ng mga manok na yung merong mga baliko o tawag dito sa amin is kabi. Yung mga baluktot yung paa or fingers ng mga manok. So ano nga ba ang dahilan at sanhi kung bakit nagkakaganon yung mga manok or mga sisiw natin? So ito yung ibang warriors natin mga ka-farmers. Yan, malalaki na. Ito yung plano nating ilagay sa kanilang uh, yung separate na kulungan, yung ginagawa pa lang natin. So dahil medyo marami yung mga lalaki dito, kaya naghahanda na tayong sa kanilang paglalagyan. Alright, yan sila. So ito pa mga ka-farmers, meron pa tayong mga additional na warriors. Yan. So hopefully marami ding mga lalaki ito. Siyempre dito meron pa rin mga warriors natin na pailan-ilan. Siguro merong sampu ditong piraso na mga warriors natin at saka yung iba dito heritage breed na. Meron dito yung crossbreed ng Rhode Island Red at saka White Leghorn. So plano ko rin is separate yung iba dito dahil medyo masikip na para sa kanila. So yun mga ka-farmers, ang dahilan ng yung tinatawag na kabi o yung mga baliko yung uh, daliri ng ating mga sisiw o sa mga manok ay isang dahilan na dyan ay yung iba ay namamana nila. Kung yung ama nila ay baluktot yung mga daliri, ay namamana sa mga anak. So natry ko na rin yan i-breed mga ka-farmers. Meron akong isang manok doon na yung ama niyan ay baluktot yung kanyang paa. Nung na-breed ko, pagkalabas ng sisiw, baluktot talaga yung paa ng anak. Pangalawang rason yan mga ka-farmers ay pwedeng <clears throat> doon sa incubator natin. So sa incubator mga ka-farmers, kung kulang yung init at saka kulang yung uh, sobra yung init at kulang yung init sa incubator, maaring nagdudulot din ito ng deformities ng mga sisiw natin. Kung mapapansin nyo, merong mga baluktot na paa, merong uh, yung kimpi o yung yung magkadikit yung kanilang uh, sa tuhod, sa ban- may bandang tuhod, merong yung baluktot yung mga daliri. So yun yung mga deformities na lalabas kapag uh, nasobraan ng init or kulang sa init yung incubator natin. So yun yung mga sa mga dahilan o sanhi kung bakit nagkakaganon yung ating mga sisiw o yung mga manok natin. Ang pangatlo ring rason yan mga ka-farmers ay doon sa pagkapisa ng ating mga sisiw. Meron na rin akong na-experience nan sa pagkapisa ng sisiw, normal yung daliri nila at saka yung kanilang paa. Pero pag-aabot ng ilang linggo ay doon na lalabas yung pagka-deform ng kanilang paa. So isang dahilan din dyan ay yung beddings na inilagay natin. So ang nakikita kong dahilan o sanhi niyan ay yung paglalagay ng papel or karton or yung madulas na sahig sa mga bagong pisa na mga sisiw. So yun, uh, yung mga sisiw natin kapag bago pa lang sila, uh, nilagay natin sa brooder, uh, expect tayo na mahina talaga yung kanilang tuhod. So hindi agad sila, hindi, hindi malusog yung kanilang tuhod dahil bago pa lang silang pagkapisa. So lalagyan pa natin ng madulas na sahig. So yun yung palaging ka-, kapag na-slide yung ating mga sisiw, dun yun, dun din na <clears throat> dun din na de-deform yung kanilang mga paa. So based on my experience na rin, noon gumagamit ako ng, uh, karton sa sahig nila at, uh, yung mga madula-, madudulas na sahig na inilagay natin sila sa bagong pisa. So nakikita ko talaga nag-iiba talaga yung paa nila at saka nadideform talaga. So yung ginawa kong adjustment noon, yung beddings na, uh, newspaper ba or yung mga karton na medyo madulas, nilalagyan ko ng tela para yung paa ng ating mga sisiw ay hindi siya madudulas. So yun, uh, ma-, mamimaintain niya yung kanyang paa. So yun yung mga nakita kong dahilan mga ka-farmers kung bakit nagiging, uh, na-deform yung mga paa ng ating mga sisiw. Meron din ako mga sisiw ngayon mga ka-farmers na tinamaan ng sipon. So namamaga yung kanilang muka. Kinakailangan natin gamutin. Although hindi naman lahat, meron lang akong nakitang dalawa. Sa labing lima na piraso na magkasama, dalawa lang yung namamaga yung kanilang buka. So yun, ginamot natin. Pero, uh, magtatanong ako sa inyo mga ka-farmers kung sa tingin nyo ano yung magandang gamot kapag namamaga yung mukha o may sipon yung ating mga sisiw. Paki-comment lang mga ka-farmers at ating babasahin yung mga comment nyo or suggestion nyo kung ano yung mas pinaka-epektibo na gamot na pwede nating igamot sa ating mga sisiw na may sipon. At ito, siguro resulta ito sa napakainit na panahon. So sobrang init talaga yung panahon, especially kapag, uh, tinatamaan ng araw yung ating kulungan, talagang, uh, mainit talaga. Pero dito sa amin, uh, maraming puno ng kahoy, makikita nyo sa paligid, sobrang init pa rin sa ating mga manukan. Especially yung mga sisiw ko na nasa brooder na nilagyan natin ng rice hull, naiinitan na rin sila kaya binubuksan ko yung, uh, pintuan para makapasok yung hangin at hindi masobrahan ng init. So yun na nga siguro ang cause kung bakit nagkakasipon yung mga sisiw natin. Although dalawa lang yun na, na nagkakasipon, pero ginamot pa rin natin o binigyan pa rin natin ng gamot ang whole na group na kasama nung dalawang piraso na nagkakasipon. Kung may tatanong nyo mga ka-farmers kung bakit ko pinapainom ng gamot yung wala namang sipon na kasama nung dalawang sisiw na merong sipon. So ang tendency kasi niyan mga ka-farmers, dahil kasama sila sa grupo, dalawa lang yung nagkakasipon, maaaring nakako-, makakontaminate yung, nakakontaminate na yung sakit sa iba o sa sipon yung iba. So maaaring hindi lang lumabas sa ngayon o hindi lang namamaga yung mukha nila, pero nasa loob na yon ng mga sisiw yung, uh, sipon na nakakalat na doon. So sa grupo mga ka-farmers, kahit dalawa lang yung sinisipon dyan o nakikita natin namamaga yung mukha, kailangan pa rin nating gamutin lahat ng nasa loob ng isang grupo o isang brooder natin. So para mani-, makasigurado tayo na hindi na maapektuhan yung iba na mga sisiw at hindi na magkakasakit kahit dalawa lang yung nakita natin. So yun ay para ma-make sure natin na hindi na sila magkakasakit at prevention na rin sa iba na hindi pa tinatamaan. So para hindi na makapasok yung sakit o yung bakterya ng, ah, kasama nila na may nagkakasakit. Kaya yun, pinapainom na natin sila ng gamot agad, lahat yung nasa grupo. Alright.
Ito na yung mga white leghorn natin mga ka-farmers. Nung una mga ka-farmers, ito ay nangingitlog sang, uh, ito ay nangingitlog lang sa lupa dahil wala tayong nalagay na pugaran. Pero ngayon, ito, meron na tayong pugaran. At uh, kahit merong pugaran mga ka-farmers, nung una ay sa sahig pa rin sila nangingitlog. Pero nung uh, kahapon pala ay meron akong nakita na sa pugaran na sila nangingitlog. At ngayon, titingnan natin itong pugaran nila. So yan. Meron ng apat na itlog. So ito, meron na itong marahil mga fertile na ito, yung mga itlog nito. Yan o. Itlog ng ating white leghorn. Yan, meron tayong apat. So siguro bukas na natin yan kunin para madagdagan pa yan. At para mapapanatili natin mapapaitlog yung mga manok dito. Dahil kapag kukunin natin yan lahat, baka hindi naman sila dito mangingitlog. Alright.